Vice Ganda ibinunyag ang katotohanan sa likod ng katauhan ni Xian Lim. Maraming mga aksyon at kaganapan ang lumalabas sa buong social media platform at hindi matapos-tapos na mga pasabog ang lumalabas patungkol kina Kim Chiu at Xian Lim. Maraming mga fans ang umaasa na magbabalikan ang dalawa na si Xian at Kim Chiu sa pagiging isang love team at bilang isang magkarelasyon. Ngunit may hindi inaasahan na lalabas na balita tungkol kay Xian. Isang comedian celebrity host ang nagbunyag sa sikreto ng aktor na si Xian. Ibinunyag ni Vice Ganda na may itinatagong sikreto si Xian Lim sa karamihan sa kanyang katauhan. Agad namang nagbigay ng pahayag si Xian Lim patungkol sa inilabas ni Vice Ganda na wala itong itinatago. Ani pa niya, huwag na silang manggialam sa buhay ng aktor dahil hindi sila nakakatulong dito. Maraming mga fans ang nagtaka at nag-isip sa ibig sabihin ni Vice Ganda. Halos karamihan sa kanina ay nagpo-post sa kani-kanilang social media account upang malaman ang kasagutan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.